May gagamba. Ito gagamba. Oh, isa na. Nahulog.
Ito.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Lagay mo na. Kadali tayong gagamba guys. Mga kahabagat. Yun oh. Ayun, lagayan natin ng gagamba. Ang dami. Ang dami nating lagayan. Oh, yun mga kahabagat. Ang laki. Ayan, sige. Oh, takot, takot. Wow. Oh, yun na. Oh. Laki. Oh, lagay mo na.
Ba't nangingitlog?
Lagay na, lagay, lagay. Okay. Ayun mga kabagat, meron pa ulit isa. Sige, huli. Yun. Ayos, lagay.
Hirap kasi na ito buksan eh.
Sige, hilahin mo. Lagayan pa lang. <laughs> Ang dami na. Ang dami lagayan. Meron pa. Ito ba, medyo oh, malaki na din. Pwede na.
Hindi yan, wag yan!
Oh. Okay.
Malakas yan, pulahan.
Yan. Oh, yun na, yun na, yun na. Hops. Ako nakukuha. Oh, yan. Okay, lagay mo. Saglit lang. Yan. Lagay mo na.
Lang dito.
Oh, yun. Nagkakalis na.
Lagyan natin sa dulo.
Ayan. O yun. Ito malaki din to. Hop. Okay. O, lagay. Saan pa?
Lang.
Oh.
Ayun oh. Yan, isa.
Ayun. Ito itong laki.
Tala, tala, tala.
Hop. Ah, o yan. Dali. Lagay na kagad. Ayan.
Tulugin, laki. Ayun na, kay Kuya. Dakma.
O yun. Ito. Sige, takmay mo. Laki. O yan.
Ilang ilawan mo muna.
O, sige. Sige, lagay mo lang dyan. Kahit saan mo lang ilagay.
Di, dun sa pinakang dulo dapat.
O yan. Pag napuno yan, sobrang dami niyan.
Tulog naman yung isa.
O yan. Dito muna. Yan. Okay. Ito, anong klase yan? Ang laki.
Laki ng tiyan.
Ay, ibang klase ng gagamba.
Tarantula yata yan.
Huwag yan. Huwag yan. Laki. Laki, oh.
Maliit yan.
Uy, ang laki na yan, oh. Kala mo maliit lang.
Ay nga, no.
Oh, ito.
Yan. Sige, kunin mo. Saglit.
Ay, ang laki ng kay Kuya JP.
Saglit lang.
Ayun po.
O yan. Saan pa?
Ayun oh.
Uy, ito pa. Mga kabagat, oh.
Ayan. Ayun mo.
Laki. Saan pa?
Oh, ito pa oh. Ang laki oh. Oh, ayun oh.
Ayan, malaki. Ayan, kunin mo na. Oh.
Ayun oh.
Ito pa, oh, dali. O, lagayan, tutoy.
Wait lang.
Oh, dali. <laughs> Ang dami. Ang dami. Ito pa, mga kabagat, ayan, oh.
Ito, ilaw mo na. Ah, ilaw mo.
Ito na naman, ang laki. Oh, dakot.
Oo na. Doon pa yata oh, may isa oh.
Ayan.
Ayun oh.
Ito.
Ay, maliit.
Maliit yun.
Ito.
Oh, laki din. Huli. Gilagay.
Pampakaano yan.
Yan.
Puno na ako.
Oh, ito naman, ito na lang. Oh, tatakbo pa. Ayan. Oh. Oh, yan, oh, yan, laki.
Ang pulaan yata.
Sige, dampot. Yan. Iyo, pulahan.
Ang laki. Pulahan. Lang, lagay ko muna.
Ayan. Okay na. Sara mo. Oh. Ayan, nakalusot. Ah, ito grabe ang laki. Ang laking gagamba, oh.
Tarantula na yan.
Tata, dito, dito, ito natin. Oh. Ah, halimaw. Halimaw yan, mga kahabagat, oh.
Nananap.
Ito, laki din.
Ano?
Oh. Laki. Yan, oh. Ano? Yan, oh. Ayun, oh.
Tigrihan.
Saan na? Saan na?
Tawag na tayo ni Yami. Ayan.
Ang kunin mo. Saan na?
Teka. Yan.
Yun, yun. Yun. Yun na.
Teka dito.
Yun na. Saan na? Nakuha mo na? Ayun. Ayun, ito malaki, malaki. Man, laki na naman, oh. Ah.